Ang kwentong ito ay magsisimula katulad ng iba pa, isang lalaki ang kumain ng isang masarap na tanghalian. Ang hindi nila alam, dito magmumula ang delubyo ng sangkatauhan, dahil lamang sa simpleng pagkain ng isang uri ng karne. Ang lahat ay nagpanik at nagsipagtakbuhan nang kumalat ang hindi malamang virus na naging dahilan upang ang mga tao ay maging zombie. Isang binata ang malamig na pinagpapawisan matapos sabihin ng doktor ang resulta ng kanyang CT scan, kumpirmado, isang advanced brain cancer ang dumapo sa kanya. Ito ay isang sakit na walang kasiguraduhang lunas, na unti-unting nagpapahina ng kanyang katawan. Sa kanyang nalaman, naisip niya ang kanyang pamilya at ang kaibigang babae na matagal na niyang gusto at minamahal. Ang lahat ng ito ay nangyari bago pa man siya patayin ng mga zombie, at muling nabuhay bilang isa sa kanila, o isang mutasyon ng mga ito. Tunghayan natin ang kwento ni Wu Qiong at ang kanyang pagkabigo at muling pagsilang bilang isang zombie. Sinabi ng doktor, nang may makulat na tinig, ayon sa resulta ng iyong CT scan, kumpirmado, ikaw ay may advanced brain cancer. Iminumungkahi kong magpa-hospital ka na sa lalong madaling panahon. Sa isip ng binata, hindi ko akalain na ang mundo ko ay matatapos ng ganito. Tanong niya sa doktor, habang malamig na pinagpapawisan, "Dok, maaari pa ba akong gumaling?" Muling nagsalita ang doktor, nang may mahinang tinig, "Huwag kang sumuko. Mas mainam na subukan mo." Dahil sa narinig, nabitawan niya ang resulta ng CT scan. Matapos noon, makikita si Wu Qiong, ang ating bida, na nakaupo sa garden ng ospital habang bumubuhos ang malakas na ulan at may kausap sa kanyang cellphone. "Dear, kamusta ang resulta? Ayos ka lang ba?" Sabi ni Qiong, "Ayos lang ako. Meron lang akong hypoglycemia." Mabilis namang tumugon ang nasa linya, "Saan ka ba sa holiday? Namimiss ka na namin." Bahagyang napangiti si Qiong, ngunit sa kanyang mga mata, makikita ang lungkot at pag-aalala sa kanyang kalagayan. "Namimiss ko rin kayo. Uuwi ako bukas," sabi nito nang may lungkot sa kanyang tinig. Masayang sagot ng kanyang ama, "Sige, bibili ako ng sariwang isda sa market, at ipagluluto ka ng iyong ina ng paborito mong pagkain. Susunduin kita sa train station bukas." Pumayag naman si Qiong, subalit sa isip nito, ano ang sasabihin ko sa kanila sa aking masamang kalagayan?
Nagpaalam na ito dahil nais niyang makahabol sa bus pabalik ng dorm. Sabay baba ng tawag, sandaling napaisip si Qiong at napasigaw, "Buizet! Bakit sa dami ng tao sa mundo, ako pa?" Mga salitang sumagi sa kanyang isip habang dumadaloy ang luha sa kanyang mga mata, kasabay ng paglakas ng ulan, animoy nakikiramay ang langit sa kanyang kalagayan. Sa kabilang banda, napansin ng kapatid ni Qiong ang unti-unting pagpatak ng ulan. Wika nito sa ama, "Dad, umuulan na." Sinabi naman ng ina, "Nakuha na natin ang lahat ng kailangan. Umuwi na tayo. Oras na para umuwi." Isang lalaki ang nakapansin sa kanilang dumadaan, kaya tinawag sila nito. Ito pala ang kapatid ng ama ni Qiong. Sambulat nito, "Hey, bro. Kinagagalak kong makita kayo rito. Hali kayo't samilong muna sa ulan at kumain ng pagkain." Napalingon naman ang ama ni Qiong. Sagot naman nitong may pagkainis, Hindi ko alam kung ano ang espesyal sa game meat na ito. At madami kang nakakain, hindi ka siguro titigil hanggat hindi ka nagkakasakit." Masayang wika naman ng kanyang kapatid, "Walang kwenta yon. Ito ay sadyang napakasarap lang talaga." Makikita naman ang napakaraming customer sa loob ng kainan. Animoy hayok sa pagkain na tinitinda rito. Matapos noon, napatalikod na lang ang kanyang kapatid na pangiti at sinabi sa kanyang sarili, hindi niya siguro alam kung paano mag-enjoy sa buhay. Ilang sandali pa, muling nag-order ito ng karne ng isang otter. Habang kumakain, sambit nito sa sarili habang pinagpapawisan, isang napakasustansyang pagkain. Mapapansin naman ang pamumula sa noo nito at ang ugat nito ay bahagyang lumaki. Sa kusina ng establishmento, habang kinakatay ang isang otter, nakangiting wika ng isang babae habang naninigarilyo, ang negosyo ay maayos na tumakbo nitong mga nakaraan. Masayang sagot naman ng kusinero, "Natural. Umuupa ako ng mga taong manghuhuli ng mga wild na hayop sa kabundukan." Subalit nakaramdam ito ng sakit nang siya ay kagatin ng kinakatay niyang otter. Buizet, may natitira pa siyang lakas upang kagatin ako kahit malapit na siyang mamatay. Naiinis na wika nito sabay sipsip sa nagdurugong sugat sa kanyang hinlalaki. Sa kinaroroonan ni Qiong, makikitang tumulo ang dugo sa ilong nito. Tanong ng isang babae habang pinapahiran ang ilong ni Qiong, "Bakit dumudugo ang ilong mo, Qiong? At bakit parang blanko ang isip mo at wala ka sa iyong sarili? May bumabagabag ba sa iyo? Napansin ko ito mula pa noong umulan kahapon." Pagbibiro pa nito, "Wu Qiong, hindi ko inaasahan na nag-i-erotic dream ka." Sagot naman ni Qiong, "Hindi ko magagawa iyon." Napasulyap naman ito sa babae, at sinabi sa kanyang isip, habang naalala ang sinabi ng doktor sa kanya, sana nga.
Ang pagdurugo ng aking ilong ay dahil lang sa erotic dream. Kung wala akong brain cancer, magagawa ko siyang pasayahin. Makikita naman ang babae, nakangiti sa kanyang harapan. Subalit nasira ang kanilang moment ng isang lalaki ang dumating at hinawi si Qiong sa upuan. Naramdaman naman ito ni Qiong at napaupo na lang sa upuan. Ito pala ang bumubuli sa kanya kada matapos ang semester. Napasigaw naman ang babae, Li Changxi, sumusobra ka na. Sagot naman ni Changxi, Xing Li, bakit mo siya pinagtatanggol? Hindi ko gusto yan. Pang-aasar pa ng isang lalaki, Mrs. Li, bakit nga ba pinagtatanggol mo ang taong yan? Bulalas nito nang may nakakalukong tawa. Sagot naman ni Ching Li habang tinatabig ang kamay ni Li Changxi, sinabi ko naman sa iyo, huwag mo akong tawaging Mrs. Li. Sambit naman ni Changxi nang may nakakalukong tingin, ikaw ay tatawagan ding Mrs. Li, sa ayaw mo man o sa hindi. Wika naman ng isang lalaki sa likuran, siya ay laging lumalaban para sa isang talunan. Si Wu Qiong ay palaging may sakit, siya ay hindi tunay na lalaki. Sa isip naman ni Qiong habang nakikinig, siya ay may sakit simula pa nang siya ay ipanganak. Mahigpit naman niyang kinuyam ang kanyang kamao. Dagdag pa niya, ang mga bastardong ito ay pinagtitripan ako at binubuli taon-taon. Kasabay ng pagtingin kay Changxi, naisip pa ni Qiong, tama na. Mas masahol pa ito sa kamatayan. Aniyang may galit na ekspresyon. Napasulyap na rin sa kanya si Changxi at napansin nito ang masamang tingin ni Qiong. Dahil dito, hinawakan ni Changxi ang kanyang baba, sabay sabing, ano? Mukhang galit ah. Isang masamang tingin ang sinagot ni Qiong sa kanya. Dahil dito, kumulo ang dugo ni Changxi at nagpintig ang ugat sa kanyang mukha at napasigaw, sige, ipakita mo ang galit mo sa akin. Kasabay ng pagtulak nito kay Qiong sa sahig ng bus, at ang kanyang cellphone ay tumilapon at nasira. Nag-aalala, sinambit ni Xingli ang pangalan ni Qiong. Sa isang malaking ospital, mapapanood ang balita sa TV. Ayon dito, napakaraming tao sa city ang matapos mag-enjoy sa pagkain sa isang restaurant na tinatawag na Game Meat Restaurant. Nag-aalala naman ang ama at ina ni Qiong sa kanya dahil hindi nito sinasagot ang mga tawag nito sa kanya. Sambit ng kanyang ina, pasahan mo na lang siya ng mensahe at sabihing maunang umuwi sa bahay. Anitong pinagpapawisan. Wika ng kanyang ama, hindi ko alam kung bakit nagkaganoon ang aking kapatid. Sa loob ng isang silid ng ospital, madidinig ang nagwawalang kapatid nito at sumisigaw ng, gusto ko ng karne.
Bigyan niyo pa ako ng karne. Habang pinipigilan siya ng mga nurse at doktor, napagdesisyonan ng ama ni Qiong na manatili sa tabi ng kanyang kapatid, at nagtanong sa doktor kung ano talaga ang sakit nito. Sambulat ng doktor habang malamig na pinagpapawisan, hindi pa namin matukoy. Maraming pasyente kami ngayon ang katulad nito, at ang iba ay nagsimulang mangagat ng tao. Sa kanyang narinig, halos di moari ang reaksyon ng ama ni Qiong sa pagtataka at pag-aalala, at nasambit na lamang nitong kumagat ng tao. Matapos noon, sa harap ng Game Meat Restaurant, isang grupo ng mga kalalakihan ang nagtungo roon dahil sa pag-aalala sa isang mahal sa buhay. Pilit nilang binubuksan ang pinto, at sumisigaw na buksan ito at ipaliwanag ang nangyari sa kanilang pamilya. Dahil walang sumasagot, napagpasyahan nilang wasakin na lamang ang pinto. Pagkawasak nito, sinalubong sila ng isang malaking kumpol ng langaw, mga bahid ng dugo, at mga magulong mesa sa loob. Pagpasok nila, napatikip ng ilong ang isang lalaki dahil sa masangsang at nangangalingasaw na amoy. Maya-maya pa, nakarinig sila ng nakakatakot na ingay, na parang isang mabangis na hayop na kumakain. Nang silipin ito ng isang lalaki, napasigaw siya dahil sa nakita niyang kakilakilabot na pangyayari. Ang may-ari ng restaurant ay kinakain ang kanyang asawa, nadilat ang mga mata at wala ng buhay, at may mga bahid ng dugo sa paligid. Sa bus na sinasakyan ni Qiong, mabilis itong tumatakbo. Narinig ang sigaw ng isang lalaki, "Wow, isang magandang suntok. Sige, bugbugin mo siya." Ang mga taong katulad niya ay talaga namang nakakainis. Si Qiong ay binugbog ni Changxi, na nakapatong sa kanya, nakakuyom ang kamao, at hawak ang damit ni Qiong. Paulit-ulit na sinasabi ni Changxi, "Buisit. Hindi ko akalain na isang tauna na katulad mo ang magpapagalit sa akin ng ganito." Samantala, si Ching ay sumigaw at pinapalayas ang lalaking pumipigil sa kanya upang makadaan. Sabi ng isang lalaki, ito ay away ng mga lalaki kaya, Mrs. Lee, hindi ka pwedeng makialam. Sumang-ayon naman ang kasama nito, nakangiting sabi, "Tama. Si boss ay siguradong bubugbugin siya ng husto kaya manatili ka na lang dyan." Nagalit si Ching at nagpukol ng masamang tingin, sabay hawak at pagpilipit sa braso ng lalaki. Humingi naman ng paumanhin ang lalaki at nakikiusap na pakawalan siya. Dahil sa ingay, tinanong ng driver ng bus kung ano ang nangyayari. Sabi niya na kung magpapatuloy pa ang away, ihihinto na niya ang bus. Sagot naman ng kasamahan ni Changxi, "Huwag kang makialam dito, magmaniho ka na lang dyan." Sabay, middle finger, may isang taong bumangga sa salamin ng bus, dahilan ng pagkabasag nito. Mabilis itong napansin ng driver at mabilis na tinapakan ang preno upang mapatigil ang bus, dahilan naman ng pagkakatamba ng ilang pasahero.
Pagbaba ng driver, napansin niyang walang tao, pero may mga bahid ng dugo sa harap ng bus. Sigaw ng kasamahan ni Changxi, bakit bigla-bigla kang nagpreno? Gusto mo rin bang mabugbog, ha? Sa loob, habang nagtataka si Changxi sa nangyari, isang sampal ang dumapo sa kanyang mukha. Sandali siyang natulala, at napangiti sa gumawa nito, si Qiong, nabagbog na ang mukha. Napangiti si Changxi at sabi, ito ang iyong malaking pagkakamali. Habang si Qiong ay nakatingin sa kanya ng masama. Dagdag pa ni Changxi habang hawak ang ulo ni Qiong, isang kahihiyan. Ang sampal mo ay napakahina. Sabay untog nito sa salamin ng bus, napasigaw si Qiong sa sakit. Sinabihan ni Ching si Changxi na tumigil na ito, samantalang si Qiong ay napaupo na lamang, at makikita ang mga bahid ng dugo sa salamin ng bus na nagmula sa ulo ni Qiong. Nang muli na namang susuntukan ni Changxi si Qiong, sigaw nito, kailangan mong gamitin ang buong lakas mo. Isang kamay na may matatalas na kuko ang kumulabog sa salamin ng bus. Napahinto si Changxi at natulala sa nakita niya. Isang nakakatakot na zombie ang bumulaga sa salamin. Mababakas sa mukha ni Ching at Changxi ang takot at pagkagulat, at ang malakas na sigaw na, ano ito? Nang makita ng driver ang zombie na nakasabit sa gilid ng bus, natumba ito at napasigaw. Dahil sa ingay, nabaling ang atensyon ng nakakatakot na zombie sa kanya at mabilis itong tumakbo at sinakmal ang driver. Natakot at nagpanik ang lahat, hindi nila alam ang gagawin. Dahil sa mga pangyayari, mabilis namang tumakbo si Changxi sa harapan ng bus, sabay start at mabilis niya itong pinatakbo. Hindi na niya pinansin ang driver at ang zombie na nasagasaan. Habang mabilis na pinatatakbo ni Changxi ang bus, sumagi sa isip niya, muntik na iyon ah. Ano kaya ang nangyayari? Anito habang malamig na pinagpapawisan. Subalit, nagkaroon ng tensyon nang napasigaw ang kanyang kasamahan, "Boss, ingat!" Isang zombie ang tumalon sa harapan ng bus. Dahilan ito ng tuluyang pagkabasag ng salamin, at ang pagpasok ng ulo ng zombie sa loob ng bus. Mabilis namang napansin ito ni Changxi. Nang malapit na sakmalin ang kanyang mukha, mabilis siyang umatras sa likod habang hawak ang manibela, sabay sabing, "Putik. Nakakainis ang isang ito." Mabilis niyang kinabig ang bus pakaliwa, dahilan ng pagbitaw ng zombie sa basag na salamin. Subalit napahawak at nakakapit ito sa windshield wiper ng bus, kasabay ng indayog ng katawan nito at nakabalik sa basag na salamin. Nang malapit na maabot si Changxi, gulat ang mababakas sa mukha nito at napasigaw, "Putik!"
Bago pa man maabot nito si Changxi, isang pag-atake ang humiwa rito, at bumagsak sa loob ng bus. Napalingon naman si Changxi sa likod, si Ching pala ang may gawa nito gamit ang isang istrima. Sambit nito kay Changxi, mag-focus ka sa pagmamaneho. Inihulog nito ang zombie sa pamamagitan ng pagsipa rito sa pinto ng bus. Nang marating nila ang toll gate ng superhighway, mabilis na pinaharurot ni Changxi ang bus at binangga ang gate barrier na humaharang sa kanila. Sa loob ng bus, madidinig ang pagsigaw ng ilang pasahero nito, anong nangyayari? Para akong mababaliw na, bulalas pa ng isa, bakit may mga zombie? Gusto ko nang umuwi. Samantala, si Qiong ay tahimik lang na nakaupo at pinagmamasdan ang nasirang cellphone nito habang nanginginig. Naisip nito, Dad, Mom, Xing, pakiusap sana ay ligtas kayo. Nang makarating sila sa terminal ng bus kasabay ng papalapit na paglubog ng araw, ang bus terminal ay lubhang matahimik na parang may kakilakilabot na nangyari. Pagbaba nila, napansin ng isang lalaki ang makapal na hamog, na lalong nagpakaba at nagpatindig ng kanilang balahibo. Sinabihan naman sila ni Changxi na manatili silang tahimik habang siya ay malamig na pinagpapawisan. Sa kabilang banda, ay nalalayan ni Ching si Qiong upang makababa ng bus. Bulong nito, bakit wala ni isang tao rito? Ani ang kabado at nagtataka. Napasigaw naman ang isang lalaking kasamahan ni Changxi, tingnan ninyo doon. May mga tao roon. Makikita naman sa loob ng terminal station ang mga taong tahimik na nakatalikod at bahagyang nakabukas ang salaming pinto nito. Nang mapansin ng lalaki ang kanyang ina, natutuwang bulalas nito, ang aking ina. Dahil dito, mabilis siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang ina habang sumisigaw, Mom, nakabalik na ako. Tinangka namang pigilan ito ni Changxi subalit ito ay nabigo. Nang makalapit ang lalaki sa nakatalikod na ina, hinawakan niya ang balikat nito at masayang sinabing, Mom, natakot ako, akala ko ay may masamang nangyari. Kailangan. Hindi na niya naituloy ang sinabi nang napalingon ang kanyang ina na may nakakatakot na mukha, nanlilisik ang mga mata at ang mga ngipin nito ay matatalim, bumubulong na parang isang mabangis na hayop. Nanlaki ang mga mata ng lalaki at nabalot ng takot ang kanyang katawan nang mapansin pa niyang ang lahat ng nasa loob ng terminal ay tuluyan ng naging mga zombie. Habang nabaling ang atensyon ng mga ito sa kanya.